Ganitong luto naman sa tulingan para naman hindi lagi yung may gata. Simple lang po ito at napakadali kaya siguradong magugustuhan niyo po ito. Isa po ito sa mga pagkain namin sa probinsya. Bali yan, ipinaksiw ko na po at pagkatapos hinango ko na. Then inihiwalay ko po yung sabaw doon po sa mga inilagay ko pong pampalasa at mga aromatics. At pagkatapos po, pag malamig na po yung ating tulingan ay pwedeng-pwede na po natin yung iprito. Sa katamtamang apoy lang po para hindi po siya agad masunog at para crispy din po siya. At pag okay na po ay hahanguin na natin yan. Dumako naman po tayo dun sa sabaw. Kung hindi nyo pa po ito natatry ay gawin nyo na po at talagang pong napakasarap nito lalo na kung meron kayong sinangag o kaya ay bahaw. Bali, nag-chop na po ako dyan ng kamatis at saka sibuyas. Then ihahalo ko lang po yung sabaw na inihiwalay ko kanina. At pagkatapos maglalagay din po ako dito ng kalamansi para po mas masarap. At syempre pwede po kayo mag-add dito ng sili kung gusto nyo po ay yung maanghang. Talagang hindi nyo pa po ito nasusubukan, ay gawin nyo na po kung mahilig din po kayo sa paksiw. At ayan, ready to serve na po. Napakasarap. Sana nagustuhan nyo po ito. Bye-bye!